Limang libong taon na ang nakalilipas, isang malupit na hari ang namumuno sa lungsod ng Kahndaq. Ang mga tao dito ay mapayapa at malayang namumuhay, ngunit nang dumating si King Upton, naging alipin niya ang lahat ng tao sa nasabing lugar. Bukod sa pagpapahirap, inutusan ng hari ang lahat ng mga tao na hukayin ang batong Eternium upang magawa ang Crown of Sabbac. Gagamit siya ng black magic at papasok dito ang kapangyarihan ng anim na sinaunang demonyo. Ito ang magbibigay sa kanya ng kakaibang lakas at kapangyarihan upang sakupin hindi lang ang kalapit na lungsod, kundi pati na rin ang buong mundo. Sa sumunod na eksena, makikita ang mga tao na puwersahang pinapatrabaho at pinapahanap sa kanila ang mineral na Eternium. Ang bato ay may mahiwagang katangian na matatagpuan lang sa lungsod ng Kahndaq. Hindi nagtagal ay natagpuan na ang bato at inutos na ibigay ito sa hari upang gawin na ang korona. Gayunpaman, isang matapang na batang lalaki na nagngangalang Hurut, ang inagaw ang bato at hinimok ang lahat na labanan ang pagmamalupit ng hari upang matamasa nila ang kalayaan. Dahil sa kanyang ginawa, pinarusahan siya ng kamatayan. Nang pupugutan na ng ulo si Hurut, bigla siyang nawala at napunta sa ibang dimensyon. Lumalabas na napunta siya sa lugar ng mga wizards na tagapangalaga ng mundo, at siya ang napiling nilalang na lalaban sa kasamaan. Ilang sandali pa ay binigyan na siya ng mga wizard ng kapangyarihan mula sa Ancient Gods, at ito ay ang Shu, Heru, Amon, Zehuti, Aten, Mayen, at pag pinagsama-sama ay mabubuo ang salitang Shazam. Ngunit sa panahong yun, nagawa na rin ang makapangyarihang Crown of Sabbac ni King Upton, at nagbigay ito sa kanya ng lakas at kapangyarihan ng anim na demonyo. Ngunit sa kabutihang palad, matapang siyang hinarap ng tagapagtanggol. Sa huli, napatay niya ang hari, ngunit maraming sibilyan ang nadamay at namatay dahil sa sobrang lakas ng kanyang kapangyarihan. Kalaunan ay tinago ng mga wizards ang Crown of Sabbac upang hindi na ito mapasakamay ng sinuman, at simula noon ay wala na ring balita tungkol sa tagapagtanggol. Sa kasalukuyan, makalipas ang limang libong taon, malaki na ang ipinagbago ng lungsod ng Kahndaq. Sa ngayon, nasakop na ito ng mga banyagang sindikato na tinatawag na Intergang. Ang tunay na pakay ng mga sindikato sa lugar ay hanapin ang Crown of Sabbac, ang koronang ipinagawa ng hari limang milenyo na ang nakalilipas. Samantala, isang archaeologist na nagngangalang Adriana, kasama ng iba pang mga kalalakihan, ang patungo sa isang mabatong bundok upang hanapin ang korona. Sinabi niya sa mga kasama na delikadong mapasakamay ng kahit na sino ang korona dahil sa kapangyarihang taglay nito. Ilang sandali pa, pinasok na nila ang kuweba kung saan posibleng nakatago ang korona. Hindi nagtagal, natagpuan ni Adriana ang korona at kinuha ito. Gayunpaman, biglang dumating ang Intergang at bihag nila ang kanyang mga kasamahan. Nang makita ito, wala na siyang ibang choice kundi ang isuko ang sarili at ibigay ang korona. Pagkatapos ay binanggit niya ang salitang Shazam, dahilan para lumitaw si Teth-Adam, ang tagapagtanggol ng Kahndaq. Pagkalabas, isa-isa niyang pinatay ang mga armadong sindikato gamit ang kanyang pambihirang lakas at bilis.
So I'm out to now.
Habang papatakas, kinuha ni Adriana ang korona, samantalang si Ismael naman na nabunyag na espiya at miyembro ng Intergang ay natabunan ng guho. Matapos patayin ang sindikato, hindi sila ginalaw ni Teth-Adam at pagkatapos ay lumipad na ito sa himpapawid. Kalaunan, dumating ang lahat ng sundalo ng sindikato upang labanan si Adam, ngunit hindi umubra ang high-tech na armas nila sa taglay na lakas niya. Ilang sandali pa, hinarang ni Adam ang sinasakyan nila Adriana upang kausapin sila. Ngunit bago pa sila makapag-usap, isang sundalo ang gumamit ng espesyal na armas na ang bala ay gawa sa Eternium.
Did he just catch a rocket?
Nasabugan siya nito kaya agad na pinatay ni Adam ang sundalo. Ngunit dahil sa tama ng Eternium, nanghina siya. Paglipad ni Adam sa himpapawid, ilang sandali lang ay agad siyang bumulusok sa lupa. Nang masaksihan ito, nag-alala si Adriana, kaya inuwi niya si Adam sa kanyang bahay upang doon siya gamutin. Sa sumunod na eksena, ipinakita si Ismael na nakaligtas sa guho, at dito nabunyag na siya ang leader ng sindikato na nagpanggap na isang mabuting tao. Nang walang sinasayang na oras, agad niyang tinawagan ang kanyang team upang sunduin siya. Samantala, sa malaking mansyon ni Hawkman, nasaksihan niya ang balita na nangyari sa lungsod. Kinausap siya ni Amanda Waller, isang military official na namumuno sa samahan ng mga superhero. Sinabi nito na kailangan nilang pigilan si Teth-Adam bago pa niya mawasak ang lungsod ng Kahndaq, tulad ng ginawa niya noon. Upang gawin ang misyon na pigilan si Teth-Adam, ipinatawag nila si Cyclone, Atom Smasher, at Doctor Fate. Sila ang mga superhero na tinatawag na Justice Society, at pagkatapos ay ginamit na nila ang spaceship ni Hawkman papuntang Kahndaq. Samantala, nang magkamalay si Teth-Adam, sinabi sa kanya ng anak ni Adriana na si Amon, na nakulong siya sa kuweba sa loob ng limang libong taon. Ipinaalam ni Amon ang kasalukuyang sitwasyon ng lungsod, na hanggang ngayon ay nakakaranas ng pang-aapi sa mga dayuhan. Wala silang kalayaan dahil hawak sila ng Intergang, at kailangan nila ng bayani na magtatanggol sa kanila. Gayunpaman, walang pakialam si Adam sa mga sinasabi ni Amon. Paglipat niya sa kabilang silid, inulit ni Adriana na kailangan nila ng bayani na tutulong sa kanila upang makamit ang kalayaan ng Kahndaq laban sa mga bandido. Pagkatapos ay lumabas si Adam sa gusali at nakita ang malaking pagbabago sa buong lungsod. Samantala, pinag-uusapan ng Justice Society kung paano nila mapipigilan si Teth-Adam dahil sa taglay nitong kapangyarihan. Sa kabilang banda, dahil alam ni Amon na meron ng magtatanggol sa kanila, inagaw niya ang radyo ng isa sa mga miyembro ng Intergang at binalaan ang lahat na nagbalik na ang tagapagtanggol nila. Pagkatapos ay kinuha niya ang atensyon ni Teth-Adam upang malaman ang kinaroroonan niya. Sa lalong madaling panahon, nahuli siya ng mga lalaki.
Nang sasaktan na siya ng mga ito, dumating ang kanyang ina, na kinilalang wanted dahil nasa kanya ang korona. Hindi nagtagal ay lumapit si Teth-Adam at hinarap ang sindikato. Habang hinaharap niya ang dalawa sa himpapawid, biglang dumating ang Justice Society. Agad niyang binitawan ang hawak na dalawang lalaki, na agad namang iniligtas ni Hawkman, dahilan para magalit ang mga tao. Sinabi ni Hawkman sa mga tao na kung may kasalanan ang mga kriminal, dapat pa rin silang dumaan sa tamang paglilitis. Ngunit nang tinuluyan ni Teth-Adam ang dalawa, sinimulan siyang pagtulungan nina Doctor Fate at Hawkman. Kahit napatalsik, hindi pa rin kayang tapatan ni Hawkman si Teth-Adam. Ilang sandali pa ay umatake na rin si Cyclone, na sinundan ni Atom Smasher, at ni Doctor Fate. Ngunit hindi pa rin umubra ang pinagsama-sama nilang pag-atake, hanggang sa nagawang suntukin ni Atom si Adam mula sa likuran. Ngunit sa kabila nito, lumipad si Teth-Adam sa ere at nagawang mapabagsak si Atom gamit lang ang isang suntok. Dahil dito ipinagbunyi ng mga mamamayan ng Kahndaq ang tagumpay ng kanilang tagapagtanggol. Nang ma-realize na hindi nila kayang tapatan ang kanyang lakas, tumigil ang Intergang at Justice Society sa pag-atake kay Teth-Adam. Kalaunan, humingi ng tulong ang grupo kay Adriana upang pakiusapan si Teth-Adam na isuko ang kanyang sarili sa kanila. Gayunpaman, tinanong lang sila ni Adriana kung nasaan sila ng mga panahong sinakop ng Intergang ang lungsod. Ngayong may tagapagtanggol na sila, hindi nila kailangan ang Justice Society. Gayunpaman, iginiit ni Hawkman na hindi bayani si Teth-Adam. Ang sa tingin nilang tagapagtanggol ay maaaring magdulot ng kapahamakan sa lahat ng mamamayan ng Kahndaq tulad ng ginawa nito ilang libong taon na ang nakalilipas. Sa huli, nagawa nilang makumbinsi si Adriana, at sinamahan sila nito upang makipag-usap kay Teth-Adam. Sa kanilang pag-uusap, ipinaalam muna ni Adriana kay Adam na hindi siya isang tunay na bayani. Paghihiganti ang umiiral sa kanya noong napatay niya ang hari, at dahil dito, nadamay ang mamamayan ng buong Kahndaq. Sa sobrang galit, hindi niya nakontrol ang kanyang kapangyarihan, kaya nagsisi ang anim na wizard at ikinulong siya. Ngunit sa kabila nito, may pagkakataon pa rin siya upang makabawi at maging isang ganap na bayani ng lungsod. Samantala sa bahay ni Adriana, nag-aabang si Ismael sa pagdating ng babae upang kunin ang korona sa kanya. Nagkataon na ipinadala niya ito kay Amon upang itago ito sa kanilang bahay. Ngunit dahil sa takot na mabaril, ibinigay ni Amon ang bag kay Ismael. Gayunpaman, inatake ng kanyang tiyuhin si Ismael, dahilan para mabawi niya ang bag na may korona at nagawang makatakas.
Samantala, habang nakikipagnegosasyon ang Justice Society kay Teth-Adam, tinawagan ni Amon ang kanyang ina upang ipaalam na pinatay ni Ismael ang kanyang tiyuhin at gusto nitong kunin ang korona. Sa pag-aalala ni Adriana sa kanyang anak, humingi siya ng tulong kay Adam at sa Justice Society, na agad namang kumilos upang hanapin si Amon. Sa kasamaang palad, natunton ni Ismael si Amon at sinakay siya sa isang flybike. Patuloy na hinanap ni Teth-Adam ang bata sa mga flybike, habang ang Justice Society naman ay tumulong na rin sa paghahanap sa kanya. Sa huli, naisahan sila ni Ismael at dinala si Amon sa minahan sa gitna ng disyerto. Samantala, nagawang mahuli ni Hawkman ang dalawang miyembro ng Intergang at planong questionin sila. Matapos takutin ni Adam, umamin na ang isa sa kung nasaan si Ismael. Mainit ang dugo ni Hawkman kay Adam dahil sa pagpatay niya sa mga kriminal na taliwas sa kanyang prinsipyo. Habang naglalaban ang dalawa, hindi sinasadyang nakita nila ang korona na itinago ni Amon sa loob ng bahay. Gamit ang kanilang spaceship, nagtungo na sila sa minahan ng Al-Hadidiya, ang malaking kampo at minahan ng Intergang. Habang nagpaplano kung papaano papasukin ang kampo, nagulat sila nang makitang inaatake na ni Teth-Adam ang kampo at ang mga sundalo ng sindikato. Hindi nagtagal ay nakita niya si Ismael ngunit hindi siya makalapit dahil nasa loob sila ng isang Eternium Shield. Nang dumating na ang Justice Society kasama si Adriana, inutos ni Ismael na ibigay na nila ang Crown of Sabbac kung ayaw nilang merong mamatay. Tinutukan niya ng baril si Amon, kaya napilitan si Adriana na ibigay na ang korona. Inamin ni Ismael na siya ang huling bloodline ni King Octon, at ang korona ang magluluklok sa kanya na maging hari ng Kahndaq. Naniniwala din si Ismael na ang kamatayan ang landas patungo sa muling pagkabuhay. Sadya niyang tinanggal ang Eternium Shield bago binaril si Amon. Dahil dito, nakaramdam ng sobrang galit si Teth-Adam at mabilis na hinarang ang bala. Muling hindi nakontrol ni Adam ang kanyang kapangyarihan, ngunit sa kabutihang palad ay nandoon sina Doctor Fate, Hawkman at Atom, at nagawang mabigyan ng cover ang mga kasama. Samantalang si Ismael naman at ang lahat ng kanyang kasama sa minahan ay namatay dahil sa lakas ng kapangyarihan ni Teth-Adam na katumbas ng isang nuclear bomb. Dahil sa nangyari, muling hinarap ni Hawkman si Adam at tinanong kung sino si Hurut. Ibinunyag ni Adam na anak niya si Hurut, ang matapang na batang lalaki na tumuligsa sa pagmamalupit ng hari ng Kahndaq. Nang pupugutan na ng ulo ang kanyang anak, bigla na lang itong naglaho at binigyan ng kapangyarihan ng mga wizard. Dahil sa pagkawala ni Hurut, nagalit ang hari at pinarusahan silang mag-asawa. Halos nag-aagaw buhay na siya at ang kanyang asawa nang matagpuan sila ng kanyang anak na si Hurut. Sa kagustuhan ng anak na mabuhay siya, inilipat nito ang lahat ng kapangyarihan sa kanya. Gayunpaman, muling umatake ang mga kawal ng hari at pinatay si Hurut sa harapan niya. Sa sobrang galit, pinatay niya ang hari at mga tauhan nito. Dahil hindi niya makontrol ang galit at kapangyarihan niya, nadamay pati ang mga mamamayan na hindi niya naman ginustong mangyari. Na-realize ni Teth-Adam na hindi siya karapat-dapat sa kapangyarihang ibinigay sa kanya ng kanyang anak.
Sa halip na makapagligtas ng mga tao, mas marami ang nadadamay at nasasaktan. Sinabi niya na babanggitin niya ang salitang binigkas ng anak at isusuko na ang kapangyarihan. Kapag nangyari na ito, kailangan nilang siguraduhin na hindi na niya mababanggit pang muli ang salita. Ilang sandali pa ay binanggit na ni Adam ang salitang Shazam, kaya bumalik na siya sa normal na katawan at wala na ring kapangyarihan. Upang hindi na niya mababanggit ang salitang Shazam, dinala si Adam ng Justice Society sa isang sikretong lokasyon. May inilagay sila sa kanyang bibig at ikinulong siya sa isang chamber na may tubig. Samantala, habang sinusuri nina Adriana at Cyclone ang korona, na-realize nila na sinadya ni Ismael na dukutin at patayin si Amon, dahil alam niya na papatayin siya ni Teth-Adam kapag ginawa niya ito. Naniniwala siya na ang mahikang papatay sa kanya ang magdadala sa kanya sa impyerno, o sa dimensyon na tinatawag na Rock of Finality. Nang makapunta doon, sinabi sa kanya ni Satanas na siya ang maghahari at ang maghahasik ng lagim sa mundo. Kailangan niya lang sabihin ang salitang Sabbac, at makakamit na niya ang kapangyarihan ng demonyo. Kalaunan, muli siyang nakabalik sa mundo at unang hinarap ang Justice Society. Sa sobrang lakas ni Sabbac, nagawa niyang mapatalsik ang sinasakyan nilang spaceship. Pinagtulong-tulungan siyang labanan ng Justice Society. Ngunit sadyang hindi siya natitinag ng kahit na anong pag-ataking gawin nila. Habang nakikipaglaban, nagkaroon si Doctor Fate ng vision na mamamatay si Hawkman. Upang pigilan ito, naglagay siya ng shield at isinakripisyo ang kanyang buhay upang pigilan ang demonyo. Ginamit ni Doctor Fate ang lahat ng kanyang kakayahan upang patayin si Sabbac, ngunit sadyang napakalakas ng kapangyarihan ng demonyo. Kalaunan, napagtanto ni Doctor Fate na si Teth-Adam lamang ang may kakayahang talunin si Sabbac. Dahil dito, kinausap niya si Adam gamit ang telepathy. Humingi siya ng tulong kay Adam at sinabing siya lang ang makakatalo sa demonyong si Sabbac. Gamit ang kanyang kapangyarihan, sinira ni Doctor Fate ang kulungan ni Teth-Adam. Sa huli, nagawang malampasan ni Adam ang lahat ng sundalong nagbabantay sa sekretong bilangguan, at pagkatapos ay lumangoy pabalik sa ibabaw ng tubig. Sa kabilang banda, nagawang patayin ni Sabbac si Doctor Fate sa harap ng Justice Society, at pagkatapos ay pinakawalan ang kanyang hukbo mula sa impyerno. Nilabanan ni Adriana at ng kanyang kapatid na si Karim ang mga nilalang, habang si Amon naman ay kinumbinsi ang mga tao na labanan ang masasamang nilalang upang makuha na nila ang minimithing kalayaan ng Kahndaq. Dahil sa panawagan ni Amon, nagkaisa silang lahat at matapang na nilabanan ang mga nakakatakot na nilalang. Kasabay nito, binanggit na ni Adam ang salitang Shazam, dahilan para bumalik na ang lahat ng kanyang kapangyarihan. Samantala, walang laban si Hawkman sa demonyong si Sabbac at halos mapatay na siya nito. Sa kabutihang palad, dumating si Teth-Adam sa tamang oras at pinatikim si Sabbac ng isang malakas na suntok. Sa isang kapanapanabik na tunggalian, nagharap ang dalawa na halos magkapantay lang ang lakas ng kapangyarihan.
Kalaunan, tumulong na din si Hawkman gamit ang mahikang natutunan niya kay Doctor Fate, at sa tulong niya, sa wakas ay nagawang hatiin ni Teth-Adam ang ulo ni Sabbac at nakontrol na din ang kapangyarihan niya. Nagbunyi ang lahat ng mamamayan sa tagumpay ni Teth-Adam, na tagumpay rin nila. Sa pagkawala ng Intergang, naibalik na ang kalayaan at katahimikan sa lungsod ng Kahndaq, kaya nagpaalam na ang Justice Society. Sa sumunod na eksena, sinubukan ni Teth-Adam na maupo sa trono ng hari. Nang tanungin siya ni Amon kung ano ang pakiramdam ng nakaupo sa trono, sinabi ni Teth-Adam na merong mali, at pagkatapos ay walang pag-aalinlangan niyang sinira ang trono. Tinanong ni Adriana kung siya na ba ang bayani nila, ngunit tumugon si Teth-Adam na mas gusto niyang ituring nila siya bilang tagapagprotekta nila. Nang tanungin ni Adriana kung ano ang pangalang itatawag sa kanya, sinabi niyang makaluma na ang Teth-Adam, kaya Black Adam na lang ang itawag sa kanya. Sa huling eksena, gamit ang hologram, may pinarating na mensahe si Amanda Waller kay Black Adam. Binigyan siya nito ng babala na huwag makikialam sa labas ng lungsod ng Kahndaq kung ayaw niyang pagsisihan ito. Sinagot siya ni Black Adam na walang sino man sa planetang ito ang makakapigil sa kanya. Gayunpaman, pinaalam ni Amanda Waller na kaya niyang tumawag ng ibang nilalang galing sa ibang planeta. Sa huli, hinamon siya ni Black Adam at sinabing ipadala niya silang lahat. Nang hindi nag-aatubili, ipinadala ni Amanda si Superman para harapin si Black Adam, at dito na nagtatapos ang pelikula.
Pakipindot naman ng like button kung nagustuhan mo ang pelikula at kung hindi naman, pindutin mo ng dalawang beses ang dislike button para lang makasiguro.